Maswerte tayo dahil tayo ay pinagbigyan na ni uh, Congressman uh, Lean uh, Leviste ng uh, Batangas. Uh, Congressman, si Ka Tunying at si Ka Jerry po ito. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Opo, uh, Congressman, unang tanong, ilang taon na ho ba kayo? <laughs>
Ako po ay thirty-two years old po.
Ah, hindi halata.
Ah, hmm.
Parang kayo eh twenty anyos pa lamang. Um, opo, ngayong araw pala na to, magpa-file na kayo ng kaso laban dito sa District Engineer?
Bata, eh, ano?
Yes sir, ako po ay paalis ngayon papunta sa Office of the Provincial Prosecutor sa Batangas City.
Mm-mm.
Mm.
Um, para lang po sa kaalaman ng uh, lahat, um, ano po ba talaga yung nangyari uh, nung isang araw? Bakit po kayo tumawag ng pulis?
Salamat po sa inyong tanong. Pwede ko pong uh, i-share for the first time po ang uh, ilang mga detalye dahil ifa-file nga natin in a few hours ang ating kaso ng uh, anti-bribery, corruption of public officials, code of conduct and ethical standards, at iba pang mga charges. Hindi lang po ito kasi dahil ako ay uh, inoffer ng uh, supot na may three million plus pesos na cash.
Mm, mm.
Pero sinabi din sa akin na ang mga projects ng D P W H sa aking distrito ay pwede ding uh, bigyan sa akin po ng ten percent na S O P.
Mm-hmm.
Hmm.
At ito po ay ginagawa talaga para sa mga congressman. At ngayon, uh, hinihimay natin ang twenty twenty-six budget at ang uh, ibang mga discussions na ito ay baka para sa mga darating na mga buwan pa. At uh, ito po ay bago sa akin dahil ako'y uh, bagong halal lang na congressman.
Mm.
Mm-hmm.
Oh.
Pero ang nangyari po ay dahil sa mga ongoing projects ng aking distrito na inawardahan sa panahon ng dating congressman, yung mga contractor ng mga proyektong ito ay nag-alok daw sa akin
Mm.
Mm-hmm.
ng uh, porsyento kahit sa mga naawardahan na ng mga proyekto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At dahil alam ko po na illegal ang mga S O P na ito, at tinawagan ko po ang uh, tulong ng P N P para maarestuhan ang uh, district engineer.
Opo, so i-clarify natin ano, um, ina, ang, ang pera pala na iniaalok niya sa inyo, uh, o yung dala-dala niyang pera ay galing sa contractor?
Tama po.
Mhm.
Ang supot ay may resibo.
Aha.
Mhm.
Meron pong listahan ng tatlong proyekto na ito po ay porsyento ng halaga ng tatlong proyekto.
May resibo pa. <laughs> Oo.
Aha.
Tatlong proyekto that have already been awarded.
Yes, sir. Ito po ay mga under construction na mga, tama po,
Ongoing. Aha.
Ongoing.
awarded na,
Oo.
Mm.
un- under construction, at slip ko po kasi ang quality ng
Mm.
Yes.
mga proyekto distrito dahil usapin ngayon ang flood control,
Oo.
Mm-mm.
ang sa mga flood control project sa aming distrito ay nasira na sa mga nagdaang bagyo.
Mm.
Kahapon lang po meron kaming tinesting na sheet pile na binaon sa Binambang River. Ang dapat sukat nito ay fifteen meters at ang nasukat namin po ay four meters lang.
Oo. Wow, uh, wala pa sa kalahati.
Ang sa mga
Eh, gra- grabe yun ha.
<laughs> Ah, ah, ah.
Grabe.
Opo, at ang, ang ibig sabihin po nito ay kung sabihin po natin bilyong piso ang mga flood control project sa ating distrito na naapektuhan ng mga uh, studies na ito at binawasan ng, sabihin po natin average of fifty percent yung materyales sa proyektong ito, ang D P W H ay pwedeng maghabol para sa kalahati ng halaga ng isang bilyon.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
At kung ito ginagawa ng mga D P W H engineers, nakakapagtaka po bakit.
Tama po.
At uh, sa tingin ko, tungkulin bilang congressman na hinihimay din natin ang budget ng D P W H para sa twenty twenty-six na questionin natin ang mga ongoing at kompleto na rin po ng mga D P W H projects.
Mm. Na mga projects. Ang sabi ho ninyo may may resibo na kasama yung pera uh, as, at uh, ito ay certain uh, percentage, ten percent po ba? At nakalagay po ba doon yung mga pangalan o yung mga anong mga contractors doon sa resibo?
Nakalagay po yung tatlong proyekto na galing sa contractor na nagbigay daw ng perang ito at ang halaga na ibibigay suma total para sa akin ay hindi naman pa na final kasi gustong-gusto daw nila i-meet ako.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
At sabi in giving the perspective ni District Engineer ay ito daw ay dahil natutuwa sila sa mga programa ko at gusto nila magpadala ng suporta. Ibig sabihin,
Mm-mm.
Mm.
gusto nila magpadala ng pera para ipamigay ko daw sa mga tao sa aking mga programa. Pero parang yan po kasi yung mga euphemisms na ginagamit sa
Yes.
Mm.
pagbibigay ng S O P at Sa totoo lang po, hindi naman surprising sa ibang mga politiko na nangyayari ito dahil palagi daw po itong nangyayari. Pero ako'y bagong halal lang pong congressman kaya hindi ako sanay dito at
Oo.
Ah.
Oo.
sinabi ko na ayaw ko naman pong uh, pumasok sa ganyang practice.
Ka kal- kalakaran na daw.
So ito pong ito ito pong tatlong tatlong projects ay isang contractor lang ang gumagawa.
Eh, uh.
Opo.
Ang
Pwede ko pong i-share na na-discuss namin po ang maraming mga proyekto sa aking distrito at pinangalanan po ang mga malalaking contractor at ang mga connection nila sa uh, upo noon na congressman.
Mm.
At ang sabi po ay yung mga contractor na nag uh, bigay na raw ng uh, sabihin nating suporta sa ating congressman ay gustong magpadala sa akin din ng suporta ngayon.
mm. So yung more than three million po ay ah, parang initial parang initial lang ng certain percentage?
Pwede ko pong sabihin na sinabihan sa akin na may isa daw contractor na willing nang mag-withdraw ng fifteen million pesos cash at pwede ibigay daw sa akin sa kinabukasan kung uh, sabihin ko lang, basta
Mm.
Mm.
gusto daw kasi nilang mag-meet. Itong three point one million po ay yung binigay lang sa district engineer para ibigay sa akin. Pero yung mga iba, pwedeng iset ni D E ng mga meeting.
Mhm.
At pwede ko pong sabihin na syempre hindi naman to pera ni D E at
Oo.
Mm.
hindi naman siya yung talagang uh, nakinabang sa mga ginagawa na ito.
Mhm.
Oo.
Siya po ay isa lang sa mga uh, pieces sa sistema
Mm.
Mm.
na sana bilang congressman, uh, pwede nating reformahan ang sistema sa D P W H.
Oo. Oo.
Hindi po ito tungkol lamang sa isang insidente at sa isang tao. Ito po ay, sa tingin ko, problema ng sistema ng D P W H.
Mm. Pero pero Congressman, um, nabanggit niyo si yung D E, si ano yun, ah, ah, Kalalo.
Si Kalalo. Mm.
Ah, kakaiba ho kasi yung parang ah, para tumapang o lu- lu- magkaroon siya ng lakas ng loob na puntahan kayo at alukin ng ganun. Ah, para sa sarili niyo opisina, siya bilang isang nag-aral, isang professional engineer, may posisyon sa gobyerno.
Sa sarili niyong opisina. Mm. Mm. Mm.
Ah, paano ho siya nag-reach out? Paano niyo, paano niya kayo kinontak? Meron ba kayong tao na kausap niya at yung tao niyo ang nagsabi sa inyo? Paano ho naging setup, ah, Congressman?
Pwede ko pong sabihin na tinext niya ang aking staff kung pwede niya akong puntahan.
Mhm.
At Sa aming discussion sa mga project sa aking distrito, kasama na rin ang inspection ng mga na-damage na mga proyekto, nami-meet ko naman po siya. At minsan nga, nasusurprise ako sa mga inaamin niya sa akin. Minsan sinasabi niya, ang proyektong ito, inilagay ng politikong ito at pinili niya para sa contractor na ito. Very candid actually, si D E sa.
Mhm.
At minsan naman sinasabi din niya na hindi naman niya call yung mga bagay na ito. Yung mga mas malalaking mga o, opisyales uh, sa likod o sa taas niya ay uh, ang mga nagde-decide ng ibang mga bagay na ito.
Mhm.
At uh, I think ang isang dapat mangyari sa D P W H ay magkaroon ng State Witness Protection Program.
Mhm.
At baka si D E ay pwedeng maging state witness
Mm.
Mhm, mhm.
para pwede nating malaman yung tunay na impormasyon sa mga ibang mga proyekto at pwede din nating uh, maka-hold to account yung mga taong talagang behind mga ginagawa na ito.
Mm. So,
Ilang, ilang, ilang percent daw po yung binibigay sa dati, sabi ni D E, sa congressman?
Ayaw ko pong i-quote si D E, pero pwede ko pong sabihin na lang uh, in general na safe yung ten percent sa budget ng isang distrito.
Mhm.
At least in the first district of Batangas, ang distrito namin po ay may three point six billion na budget ngayong twenty twenty-five.
Mhm.
At dahil na-awardahan na ang mga proyektong ito, ang sinabi sa akin na baka pwedeng makuha ngayon ay at least five percent.
Mhm.
mm.
In natin po at least five percent, yan po ay one hundred eighty million.
Aha.
Pero kung ang mga contractor ay kakausapin, baka daw pwedeng mag ten percent ulit para sa
Aha.
Mm, mm.
mga ordahan ng mga proyekto. Kaya sinasabi po ng uh, ibang news sources, ang offer po ay hanggang three hundred sixty million.
Yes.
Pero ito naman po ay depende sa usap-usapan ng isang congressman at mga contractor. Pero para sa mga bagong mga proyekto, alam naman po ninyo, sir, na may ganitong uh, mga porsyento, uh, at least ten percent, umaabot po ng fifteen or twenty percent, lalo na po pag flood control project.
Mm. Oo.
Mm.
Kaya namin una yung audit ng mga flood control project kasi yun daw po yung mga maraming mga substandard, pero kaya sila pinipili dahil Kung hindi nasira yung flood control project na in-inspect namin dahil yung uh, sheet pile ay nakabaon sa lupa, hindi naman natin nakita na yung fifteen meters ay four meters lang pala.
Oo.
Mm.
Kong, um, ah, balikan ko lang yung binanggit ninyong ah, witness ah, protection.
Mm.
So sa pag-o-offer ninyo ngayon na kayo mismo magfa-file ng reklamo laban kay D E Calalo, tapos siya yung nahulihan, siya yung may dalang pera na personal na, na gustong ibigay sa inyo. Sa tingin niyo sa buong ah, sa buong proseso na yon ng ng ah, corruption, ah, siya yung hin- hindi siya most ah, guilty? Ah, na pwede siyang pwede siyang mag-qualify as state witness?
Correct po. Unang-una, hindi naman po siya yung source ng pera. Siya po ay uh, binigyan lang ng pera na ibigay sa akin.
Mm.
At pangalawa, um, may mga mas um, malaking uh, nakinabang sa mga proyektong ito. At that same goes for other district engineers in the country. Of course, I'm only speaking about the First District of Batangas, but hindi man po dapat yung mga district engineer yung i-identify natin as the cause of this problem. Siyempre po, ang uh, mga ibang mga politiko ay uh, sometimes alleged to be also enabling it.
Mm. Mm.
But I would say more so that the D P W H system is really uh, the, the bigger problem because ang sinasabi naman po kasi ng iba, kahit na ang isang congressman ay hindi corrupt, yung district office niya sa
Mm.
Oo.
D P W H ay gagawa pa rin ng mga, sabihin na po natin, um, mga rigged biddings para mapili nila yung mga winning contractors at makahingi din ng mga kickback sa mga proyekto.
Oo. Mm. Oo. Sa- sabi nyo, kung ah, nagkukwento na sa'yo dati itong si ah, D E. Calalo, nagko-confide sa'yo ng mga nangyayari. So sa tingin mo, ah, parang ah, a- ano, ano ba tingin mo sa kanya? Ah, nagko-confide siyang gano'n na parang ipinaparamdam sa'yo na ah, napipilitan lang siya o talagang part siya nung ah, sistema ng corruption?
When I say na nagko-confide, friendly guy si D E eh.
Mm.
At uh, uh, ibang mga colleagues niya sa D P W H can say na hindi naman siya sa account ng iba masamang tao.
Mm.
Mm.
Baka nasa D P W H siya, kaya may mga certain cultures doon na uh, used to siya. Pero I think that uh, I hope in his uh, heart he can uh, consider to help in this uh, direction of the administration to fight against corruption, and that because uh, he knows a lot, then he can point to the bigger beneficiaries of the system of corruption.
Mm.
Mm. Do you think he's willing to be a state witness? Kong?
Mula Friday night, hindi pa namin po siya uh, nakausap,
Nakausap.
Mm, opo.
kaya uh, tingnan po natin.
Ah.
Pero ang uh, sinasabi ko po ay parang general din sa ibang mga district engineer na ngayon kasi maraming balita tungkol sa mga D P W H officials eh.
Mm.
Mm.
Eh minsan po yung mga um, ina-identify na mga D P W H officials, hindi naman yung mga pinaka-guilty.
Mm.
At uh, kung, kung ito po ay pwedeng maging policy direction ng administrasyon, baka ito po ay isang paraan na uh, marami pa tayong mga uh, malaman na impormasyon.
Mm.
Opo, nako. Ah, sana, sana tanggapin. Ah, maganda po, maganda po yung inyong uh, uh, ano yun, ah, um, ah, recommendation ha.
Oo nga. Mm.
Ah, baka sakaling matauhan itong si District Engineer at ah, ikanta na niya yung mga dapat niya ikanta.
Oo.
And one one last point, ano? Kung ino-offeran kayo ng five percent pa o hanggang ten percent pa, meaning uh, out of the three hundred three point six billion, that's total of, tama nga pala yung kwenta ni Senator Ping, three hundred sixty million in total kung ten percent of three point six billion. So, ang ibig sabihin, doble ang uh, isusuka nitong mga kontraktor. Nagbigay na pala sila ng una, willing pa silang magbigay ngayon para lang huwag uh, matigil yung uh, proyekto.
Parang yun yung nakakagulat na kaya pa palang uh, magbigay sa pangalawang beses. Kaya ibig sabihin po na ang laki po talaga ng kinikita sa mga proyekto dahil sa substandard na design.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, kaya nga sinasabi ngayon sa mga darating na taon, hindi na lang po ten percent ang uh, posible sa mga proyektong ito.
Oo.
Uh, sabihin po fifteen hanggang twenty, meron din pong porsyento para sa mga opisyales daw ng D P W H.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, po natin ang termino ng isang congressman, tatlong taon, sabihin po natin total of ten billion of projects, baka makaka one to two billion ang uh,
Oo.
Mm, mm.
congressman first district ng Batangas na, of course, by disclosing this information, I can say na hindi tayo tatanggap ng kahit anumang kickback
Mm-mm.
Oo.
paman. At uh, sana po ito po ay uh, maging uh, uh, mas uh, common na na hindi na tayo mag-accept ng uh, ganitong mga practices at mga substandard na D P W H projects.
Dapat, oo.
Nabuhayan kami ng pag-asa, Congressman uh, Leon Leviste.
Ah, ah. Pang, eh, eh, itanong ko lang, uh, Kumbachero, kung a- ano naramdaman mo nung uh, ino-operan ka ng gano'n na dala yung pera, uh, three million, an- anong anong naramdaman mo at anong nasabi mo kaagad?
Opo, opo. Oh, oh.
Medyo nagulat po ako na ganyan ka direkta at uh, bagong unang namin sa uh, aming meeting, uh, sinabi niya kaagad gusto ng mga contractor magpadala sa iyo ng suporta.
Mm. Oo.
Mm.
Ganon siya kadirekta.
At
Oo.
Mm.
po na sanay lang po talaga kasi yung mga iba na uh, ganito ang kalakaran.
Mm.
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 At uh, yan, uh, may uh, uh, offer na ito at uh, kaya ko po naisip na kailangan ko talagang uh, tawagan ang uh, tulong ng police.
Mm.
At uh, personally po, uh, naaawa ako kay uh, D E dahil alam ko naman na he's just part of the system.
Mm.
Mm.
Pero sana po na ito ay maging uh, oportunidad para uh, maiayos natin ang system sa tulong din po ni D E kung siya po ay mag-turn state witness.
Mm. Mm.
Yeah.
Aka, hindi, hindi niyo ba sinabing, hindi ko kailangan yan, bilyonaryo ko?
Uh, hindi na kami nakapag-usap ng uh, mahaba. Nung uh,
<laughs> Joke lang ako, Kong. <laughs> Joke lang yun.
<laughs> Joke, joke.
dala na niya yung niya,
<laughs>
Mm.
uh, napunta na siya sa uh, police station.
I-
Apa, apa.
yes, sir. Well, nabubuhayan po kami ng pag-asa sa mga katulad po ninyo, Congressman uh, Leviste. Mabuhay po kayo at sana ay, uh, lum- uh, sabi nga ni Senator Ping Lacson, sana ay uh, dumami pa ang lahi ninyo. Thank you. Mabuhay po kayo.
Thank you, Kong.
Maraming salamat po.
Si uh, Congressman uh, Lean Leviste ng Batangas.